Meron na naman po tayong biktima ng paputok. Grabe lalim.
Double time nga dito.
Okay mga idol, so meron tayo ditong Yamaha Vega na naputulan ng stud bolt sa Tambutso mga idol. Ito yung Yamaha Vega. Ngayon ang gagawin natin dito sa stud bolt ng Tambutso niya mga idol. Papalitan natin ng bagong stud bolt yan. Alright, so hugutin natin to. Weldingin muna natin. Tatry natin kung mahuhugot natin sa welding. So weldingan lang natin, build upan lang natin to ng welding. Tapos lalagyan natin ng nut yan mga idol. So yung nut yung pipihitin natin. Mga 12 mm na nut yan. Lalagyan natin dyan at i-welding din. So gagamitan lang ng vice grip para umikot. Ang problema dito mga idol, napakatigas, kaya yan yun lang yung nangyari. Naputo lang ulit yung stud bolt. So sobrang tigas na ng pagkakakapit niya dito sa mismong head. Kaya no choice tayo. Ang gagawin natin dito is babarinahin na lang natin mga idol. So, ayan. So babarinahin natin to ng 6 mm na drill bit. Ayan. So nabutasan ko na nga yan mga idol. Hindi ko na pinakita na binutasan natin. Tapos i-retread natin yan gamit itong hand tap na M8 mga idol. M8 yan. So hindi na makita yung pangalan. Tapos ito, meron ako sample dito na putol na stud bolt yung pinagpalitan. So ito yung hinugot ko dati. Ayan, so sakto na, na-retread ko na yan mga idol. Hindi ko na lang din pinakita. So yan na yung pagkaka-retread natin mga idol. Oversize na. So yan yung tinatawag nilang oversize daw. Right, so dalawa na yan mga idol. Saktong-sakto na yan. Yung stud bolt na 12 mm. So ganito yung stud bolt ng mga Wave 110 na bago ngayon Alpha. Tsaka yung ibang motor, mga 125 na Honda. Ayan. Tapos sa mga 155 yan, minsan ganyan din yung stud bolt. 12 mm na, hindi na yung 10 mm. So yan. So yung lock ng Tambutso ito, bubutasan natin, papalakihin din natin para kumasya yung stud bolt. Ayan, 8 mm yung drill bit na gagamitin natin para sumakto yan. Ayan, para pumasok yan dyan. Alright, nabutasan na natin. So ito na yung kinalabasan niya. Sakto na yung 12 mm na tornilyo mga idol. Ayan, so kinakabit na ni Idol Kevin. So ito na yung nabili natin na stud bolt na bago na merong kalawang. Ayan, partida pa yan. No look pero nagpapasok ng <laughs> tornilyo sa kabila. Ayan, si Idol Kevin yan, no? Kahit walang tingin. So ito na mga idol, nakabit na. Ayan, so yung lock, tinabasan ko na lang din kasi medyo nakabuka ka yung stud bolt na naikabit natin. Kaya hindi sakto dun sa butas. Kaya ginrinder ko na lang yan para pumasok mga idol. So ayan na, testingin na natin to. Ayan, kung gusto nyo po magpagawa mga idol, yan, pasyal lang kayo dito sa shop. Lalagyan natin yung link ng shop sa description ng video, yung Google Map niya. Ito na yung yung ginamit niya ng bagong taon mga idol. Nagpa-rapid backfire. Ang problema nito mga idol, nandito ulit yan sa shop, bumalik. Kasi wala palang langis yung makina na yan mga idol. <laughs> Alright, so nangyari dyan mga idol nung pagkatapos ng bagong taon. Yan, ibinalik niya dito. Yan yung nasa intro ng video natin. Kumayod, kumamot yung kanyang piston. Napasobra yung pagkakabomba, wala palang langis, overheat. Yan, kung gusto niyo naman mga idol, ito nga pala, papakilala ko sa inyo yung Aces.
AC's Perfume mga idol. So kaibigan natin to mga idol. Suportahan niyo po yung AC's Perfume. Dito lang yan sa Trece Martires, Cavite mga idol. Punta lang kayo dito sa AC's Perfume sa Trece Martires, Cavite. Ayun si ano, yung kaibigan natin si Aldrin. Ayan, maraming scent na pwede kang pagpilian dito mga idol. Mababango yung pabango niya mga idol. Kaya nga sinabi yung pabango eh. <laughs> Joke lang. Alright. So marami kang pagpipilian na scent dito. Ayan. So yan yung mga tinda niyang pabango. Pwede ka rin mag-reseller. Kung gusto mo naman, kausapin mo lang yung kaibigan natin yan. So gusto mo maka-discount, so banggitin mo lang yung <laughs> recommendation ko mga idol. Yan. Pasabi mo lang yung pangalan ko, DIB Moto mga idol. Kilala na tayo dyan. Bigyan ka niya ng discount. Alright, so yan yung mga scent na mababango na ibinebenta. Yan yung pinakamabebenta sa kanya mga idol. Yung hina-highlights natin ng mga to. Yan. So pagka pumunta kayo dito mga idol, meron din sila mga damit. So ini-sponsoran tayo ni Aldrin, ni AC's Perfume ng ano mga idol, ng pabango. Mababango talaga siya. Merong in-sponsor sa akin na isang pabango na yun, tagti 300. Talagang ano, hindi siya nawawala mga idol. Isang linggo na, kahit hindi mo laban yung damit mo, isang linggo nandun pa rin yung amoy. Kung gusto mo isang linggo ka hindi maligo, okay lang. May pabango ka naman, kaya mabango ka. Alright? So yan yung mga hina-highlights natin, yan yung mga nandyan na pabango. Alright, so yun lang mga idol. Punta lang kayo dito. So yung location niya mga idol ay dito lang sa tabi ng Tower Mall mga idol. Yan, sa intersection dyan, malapit sa palengke. Katabi siya ng Ever Supermarket, tapos katapat siya ng Tower Mall, mismong BDO. Yan yung SM and SM. BDO katapat yan. Alright, so punta lang kayo dyan mga idol. So ito na, meron na ulit tayong isang pasyente dito mga idol. Umistack up na naman yung piston dahil wala na namang langis. Iba na to mga idol, Euro naman to, hindi na to yung ano, Yamaha Vega kanina. Yan, so pinupukpok na namin, ayaw makalas. Umistack up na rin yung piston pin. Ayan, so pukpok, tapos kontra sa kaliwa, sa kabila para hindi ano, kontra sa kabila para hindi bumaluktot yung connecting rod niya mga idol. Yan. Basta kontra lang, pukpok sa kabila. 8 mm yung ginagamit namin dyan, sakto yung 8 mm na tip. <laughs> Ayan, napailing na si idol. Right. So wala, no choice, kakalasin natin yung stud bolt niya. Stud bolt ng mga block, tsaka kalasin natin itong apat na stud bolt. Sige idol Kevin, kalasin mo. Tapos ka-grinder rin natin yan mga idol para makalas. Last option na natin yan. Pag matigas ang piston, grinder rin. Kasi ingatan lang natin yung ano mga idol, yung mismo connecting rod. Ingatan natin. Kaya na. Gamitin na natin ng martilyo. Yun. So unti-unti na kumakalas tong piston mga idol. Yan na, nahati na natin sa 1/3. O, meron pa natitira. So, yun, ka-grinder na ulit natin. Pinukpok ko na lang. So, yung grinder ko pa rin yan, pero hindi ko na pinakita para mas madali mapukpok.
Nabawasan na rin yung piston pin yan. Kaya yan. So ito naman yung piston pin. So ayaw makalas.
Yun. Ikot na.
Pangontra namin dito, 17 mm na yung pa-L. Yan. Tapos pukpok martilyo, ayaw pa rin. Gamitan natin ng bakal. Yan. Ati, Tina 8. 8 mm.
Wala nang pampukpok.
Yan. So hawak na parehas ni Idol Kevin yan. Ako na lang taga-pukpok kasi may hawak akong camera.
Yan.
Alright. So ayan, kakalas na yan.
Yan.
Ilang pukpok lang, <laughs> kakalas rin yan. Tiyaga-tiyaga lang, mga muntik pa na tamaan yung kamay. Alright, so ilang pukpok lang yan. Pukpukin mo lang ng pukpukin. Basta higpitan mo lang yung kontra sa kabila para hindi bumaluktot yung connecting rod. Hindi naman, wala naman tama yung connecting rod niya mga idol. Hindi naman ano, kumatok. Na-survive pa yan. Napapadyakan na.
Yun.
So dinala dyan dito yan mga idol. Dinala sa shop.
Ayos na, naikot na.
Hindi napapadyakan.
Kabit na natin.
So yan na yung bagong piston. Naikabit na natin. Right. Yan. So tuwa na yung may-ari nito mga idol. Alright. Alright. So kung gusto niyo pumunta dito sa shop mga idol, yan, pasyal lang kayo para makapagkape tayo.
Alright.
Dito lang yan sa Indang Cavite mga idol, kay Guito. Nasa Google Map yan mga idol. Punta lang kayo. Hanapin nyo sa Google Map, DIB Moto Shop. Alright, peace out, God bless.